Hi guys! Welcome back to my channel. Itong video na to ay mga kaganapan sa pagtulong ni Dustin sa kanyang mga sa kanyang fandom sa pagre-repack para sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu, kasi binabash nga tayo yung mga DustBia fans na may pabanda sa airport. Pero yung unang video na diyan ay kuha yan noong pumunta sila sa mental health center ni Bianca, at ito na nga ang chika guys. Sinundo daw ni Bianca si Dustin sa airport gamit ang kanyang sports car nang umuwi si Dustin galing Cebu. So hindi yan nakuha na ng video or camera kasi nga private nga, ibigay na daw sa kanilang dalawa kasi baka daw mabash na naman itong si Bianca at magalit na naman ang WillCa sa kanya. Kaya hindi na nilabas ng mga nakakita at naka-video yung pagsundo ni Bianca kay Dustin. May duda pa nga ang ibang na nung umalis si Dustin papuntang Cebu ay may parang may babae sa loob ng sasakyan pero hindi bumaba. So may duda sila na baka hinatid din ni Bianca itong si Dustin sa airport. So irespeto na lang natin kung ayaw muna nilang ilantad or ilantad muli or magpa-public ng kanilang pagsasamang dalawa kasi laging mainit sila sa mata ng mga WillCa fans, lalo na itong si Dustin. So siguro iniisip din ni Bianca na maglaylo muna silang dalawa ni Dustin in public kasi nga na nakakaawa na yung pagbabash ng mga WillCa fans kay Dustin. Minsan below the belt na, kahit yung pabanda sa airport ay ginawang issue nila yon. So guys, ito na nga, congrats kay Dustin, first uh, year na ng kanyang baby na si Iraya ngayon. So nakaka-proud itong si Dustin na hindi niya inaasahan na lalong lalago ang kanyang resto na Iraya. So yung mga fans, alam ko magsi-celebrate yan sa Iraya kay Dustin. So thankful talaga itong si Dustin sa lahat ng blessing na dumating sa kanya, at syempre isa na doon yung blessing na dumating sa kanya, ang kanyang love life, si Bianca yun. O, diba guys? So abangan lang natin. At ang galing pala ni Dustin sa trailer ng mm, Shake, Rattle and Roll, no? Yung parang bad boy eh, image siya, siya, yung parang action star. Bagay din pala kay Dustin maging action star. So yun po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe to my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Love, love, love!